Good morning mga Lods. Ayan, nandito ako sa shop ni Madam. Bumili kasi ako ng sako na gagawin kong basurahan. Binigyan niya na naman ako ngayon ng cat food. Nag-sponsor na naman siya para sa mga stray cats. Ayan, mapakain ko po yan sa mga stray cats. Siya talaga yung nagbibigay sa akin ng cat food.
Ito po yung pwesto nila sa may ano, tapat ng McDo ng Bustillos. Ayan, oh. McDonald, tapos Bustillos. May ano pala dito si Madam, may pasyente siya. Ay, ayun, ala. Buhay pa ba, Madam?
Oo, buhay pa siya.
Parang hindi na, Madam, patay na siya.
Ay, ginaganon ko siya.
Ay, oo, may
Meron daw siyang pasyente. Ito yung kuting na pinipilit niyang i-revive. Pero sabi niya mabubuhay daw siya kasi meron siyang pino-force feeding po niya. Tapos meron siyang dextrose powder. Sabi niya sa akin, i-update kita bukas. Pero sigurado ako, sabi niya, mabubuhay ito, akong bahala. Ayan, pino-force feeding niya po. Akala ko nga po, wala na siya. Akala ko wala nang buhay. Pero buhay pala siya. Binigyan niya ng gatas. Tapos maya-maya, ayan, binigyan niya ng gatas. Tapos, kawawa talaga siya. Grabe, akala ko wala na talaga. Akala ko hindi na siya humihinga. Tapos, ayan, nung binigyan siya ng gatas, pamaya-maya, gumalaw na siya, umupo na. Ayan, tapos, parang naano na siya ulit, nabuhayan siya ulit. Sabi naman ni Madam, gagawin daw niya lahat para mabuhay. At na may dextrose naman siya, i-dextrose daw niya para lumakas kasi mahina lang talaga ang katawan niya pero buhay talaga siya.
Kaya hanga talaga ako kay Madam kasi talagang hindi niya pinababayaan kung may naliligaw man na pusa sa kanila. Talagang binibigyan niya ng pansin at atensyon. Kaya maraming salamat sa iyo, Madam, sa pag-aalaga mo kay Miming. Sana nga mabuhay siya.
I don't wanna talk about the things we've been through, though it's hurting me. Now it's history. I've played all my cards,
Hanap siya guys ng makamumukbang niya.
and that's what you
Ayan, naghahanap na yan ng mumukbangin niya. Oh.
Magkano ba yung isang ano?
Oh, ayan na siya. Oh. <laughs> Ganyan guys. Ang pusa dito. Oh.
No
Mukbangers na naman siya. Oh. Alam niya kung ano yung kakainin niya. Yung cuties lang talaga.
the winner takes it all, The loser stands once more beside the victory. That's our destiny.
Ayan, thank you guys for watching. Mag-update po ako about sa kuting baka bukas. Maraming salamat po and God bless.
The loser standing small.